Palaki.
Oh, ang laki ng bangos. Fresh na fresh.
Lalo lagi.
Ano sarap, ano? Kakaiba, sarap. Ang tawag dyan ay Alfox Delicacy. <laughs> Happy birthday to you!
Oh,
Siyempre, ano tayo kay Otol.
Mapit ka no, nag-ano.
Eh, birthday niya ngayon. Yan. Siyempre, papatiin ko muna siya ng happy, happy birthday, Tol. Ayan. I love you.
Salamat, salamat.
Ha?
Thank you, thank you.
Ilan taon na ba?
Love you. Sasabihin mo talaga dapat ang edad.
Oh, 23, 23.
<laughs> 34, 34.
<laughs> At ito. Ito na mga bisita natin. Nama, Tagalooban, tsaka si Idol. Ayan, tsaka si Paring Abel. Tsaka yung may iniihaw na kami dito. Okay. Eh, siyempre, ano pa? Mamam! <laughs> Ah, siyempre, para sa birthday, hanggang tanapang makulit. Oh, kapay! Cheers! Mamam! Tol, happy birthday!
Pwede naman pick upin yung
Oh, sarap. Nasa ubas. Ah, siyempre, special guest, si Tol. Ah.
Birthday. Happy birthday.
Happy birthday, mambubudol na naman. <laughs>
Salamat sa binigay mong tatlong kahong Red Horse.
Ayun, thank you, thank you.
Yun. May tatlo ka ba? Meron.
Ayan na po, ang expert namin pag-iihaw. Woo, ano ba to, Tol?
Inihaw na bangus sa tilapia.
Ini, yun, sarap. May palaman.
Bangus sa tilapia.
May palaman ba? May palaman.
Oh, may palaman.
Ah, may palaman daw to.
Pinalamanan.
Ayun, oh. Ay, siyempre, bunot pa yung ano natin, bunot.
Oh, tol, oh na. Hayaan mo lang, huwag mong paisa-isahin.
Yeah.
Kasi
Ah, ngayon, yeah. Dadating
kita sa aming bahay, mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo.
mag-away, alis tayo.
Sa tunay na mundo.
Sa balutan.
Mabisa.
Mabisa nga naman, masarap po. Ito po, eh, ano, recipe ito na ba? Kanya ba recipe ito? Ito, Shanghai.
Recipe ni ano.
Ha? Akit na rin pala ito, masarap. Mamaya ito, ubos to. <laughs> Gagawing mani.
Order nga isang tray.
Oh.
<laughs> Masarap. Ito po ay, ano ba to? Giniling daw to, tsaka meron parang celery.
Ito ba dinali mo, tol? Ito ba dinali? Ito ba dinali natin? Tsaka ito?
Parang ito ako at baboy.
Wait lang.
Ah, siyempre, uric acid. <laughs> May ubos pa, oh. O, sige, meron na dun, oh.
Eh, nasa may baso mo?
Ayan, nakaredy sila dun.
Nasa yung baso mo?
Siyempre, mamam na.
Ayan tayo.
Eh, siyempre, taste test.
Siyempre kakanta.
Taste test. Ito naman, ito naman. Kanina yung Shanghai. Eh, siyempre, favorite ng mga manginginom, tokwat baboy. Kulang na ng lugaw. <laughs> Masarap to eh. Ah. Kakain.
Dapat yung ano. Ito na to, iba-iba yung ano.
Pati yung sasawa, no?
Ba't yata yung songbook?
Yung sasawa, no? Kakaiba, sarap.
May ano, may pipino.
Hindi, naku. Pipino, sibuyas, sili. At kung ano na pa. Saka siyempre.
Sari-sari.
Ah.
Kulang pa yan.
The best. Ito sila rito. Hi! Ayan sila din, no? Ito na sila. Horse! <laughs> Parang lugi yata ako. Gusto ko ng horse. <laughs> Pero okay sa kanila yan. Yan. Okay na tayo.
Ah, ito si tatay.
Sige po, sige po.
Ah, ito. Ah, eh, puro pala arroyo.
Alam mo. Hindi, alam mo, ano, native.
Ayan, oh. Ah, mga native, oh. Tatay mo si tatay. Ayos. Okay. Tol.
Happy birthday!
Ah, birthday, birthday. Ito yung ulo, ayan, oh. Ang sarap ng ano, bangos, oh. Bangos. At nadagdagan pa. Ang dami. Tsaka sila idol.
Nanamis-namis siya.
Ayan, ayos. Ayan po, eh kami po ay taga Manila.
Arme! Tinatanong pa ko kang kapatid si Ebol.
<laughs> Ah.
Sabi ko kamukhang kamukha.
Bangos, bangos, ito. Tingnan nyo naman, oh. Ang handa nito, oh.
Narinig ka si Ebol.
Tingnan nyo, ang laki.
Inagaw mo si Bebe.
Ang laking panjojokak nito.
Ano?
Op, op, ang laki ng bangos.
Cute pala, cute.
Fresh na fresh.
Saan lang nakita kita? Kasama ko si Adeline nun eh.
Siyempre, taste test, taste test.
Yan o.
Op, puro tayo
Kaisel.
Ay, si Casey Lynn.
taste test. <laughs> Tapos natin pulutan.
Bumili kami ng Samju. Nandito kami. Sinabi tinatawa siya.
Brad, okay ka lang ba dyan?
The best.
All good.
Angas. Tayo, tayo.
Oh.
Ayos. Ito eh, hindi pa nga pala natin napapakilala ang ating panauhing pandagdag.
Wala na dito.
<laughs> Insan dati, oh. Ayan.
Puro kami lang nagiging laman yan.
<laughs>
Ayan, si Mikat eh.
Eh, kaya naman lagi may content, pare.
Oo. Ay, sabi nga doon sa ano eh.
Eh, kaya pag nagkakita-kita ang mga magkakabarkada, magpipinsan, sulit na sulit. Si Insan mamaya, baba na naman yan.
Ay, may request pala yung mga tiga, yung ating mga tiga-Matimbo.
<laughs> Sabi mo na, sabi mo na. Ano ba request nyo?
May request, si Mori naman daw i-vlog mo.
Puro kayo request, magpadala naman kayo pera. <laughs>
Si Mori daw
Abo, ang ating bisita, kaway mo tayo dyan. Master Box! Ah, pare Nel. Oh, ay padala natin, pare.
Salamat at may birthday ko.
Oh, Amen, horse, horse pala, horse.
Pare, akala ko ano, na may kandila eh. Na,
Ayun na, si Kuya Munet, Kuya Munet. Ayan, kompleto na gang, oh. Kompleto na ang batibot. <laughs>
sabi mo naman eh.
Ayan na, oh, dumami na, tol. Dumami na. Kami, hotdog pa pala tayo. Hotdog, tsaka si Pare Abel.
Ihaw-ihaw, parang nasa beach eh. Parang nasa beach, nag-ihaw-ihaw.
Nagkukwento na kami. Eh, kami, madalang kasi magkita, kaya ngayon lang uli. Lalo na, birthday pa ni Utol.
Yun oh.
Ah, ito eh, sa isang taon, naalis na naman yan eh.
Ano ba?
Sino siya? Tari sa katapusan.
Ah.
Ah, matutuloy ba?
Ah, game. Ayan na, nakaset na.
Game, game. 2, 3.
Happy birthday to you.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ganyan-ganyan nga yung banayad whiskey.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Kamay, kamay!
Happy birthday!
Kamay naman! Cheers! Mama! Yun!
Sana naman tumagal ang buhay mo. Kawawa naman kami.
Ikaw lang, ikaw lang. Ikaw lang, marami ka pang kailangan.
Kawawa naman pala. Alam mo na yun.
Ayan po, oh, ano ba to?
Sana tuloy.
Ay, isa ulit, tsaka yun, oh.
Ito si paring
Ayan na, meron tayong spaghetti, pampahaba ng buhay. Si paring Pox, eh, ano ba? Seryoso, seryoso. No, op, si paring Nel, tsaka ito, mga bisita natin, mga tropa natin dito. Ah, tsaka si Tol, ay, paring Abel. Tsaka yung misis niya, si Adeline, nandun sila. Ayan na ulit tayo, si paring Log. <laughs>
Yan na kayo sa loob at mahamog din eh.
Ah, oo nga. Medyo kulimlim eh. Kaya po ngayon, masaya ang inuman kasi mamaya, paliguan na.
San Juan ito, San Juan.
<laughs> Basa na. Mamaya, patay na tayo dito. Vic! Ay, Vic! Ay, naman si Vic, oh. Oh, fresh na fresh. Mamaya. <laughs> Kumpine na naman to, kumpine. <laughs> Ayan po ang ating bisitang pandangal. Si Parang Jack. Parang Jack, kamayan mo tayo dyan. <laughs>
Sino ba to? Anak mo ba to?
Anak ko yan. Hoy, magmama ka dyan.
Laki pala. Oh. Ay, Parang Jack, tsaka umuulan na, umuulan. Ayan po. Ginagawa na ang ating lola. Umulan eh. Dalawa. Subalit ngayon, wala na, wala na. Ikaw ay Tol, ayan na po ang specialty ni Tol. Oh. Ano ba yan?
Bye. Okay. Pupunta ka pala, nasa Hindi pa naman dyan, pinagtubuan mo kami.
From my She's looking now to me, this must be fate. My lips starts to shake.
Ano ito? Kung bumili ka ng disposable.
Ayan, dyan po tayo sa kitchen. <laughs> Ayan pala.
Tuloy na.
Ah, ito pala yung kambing ba ito?
Buong ulo pa rin.
Sinigang, ayan, sinigang.
Ah, buo pa rin, oh. Ah, sinigang sa sampalok. Yan. Ayan, meron ng... Ayan pa, tol. Oh. Ayan. Ating pulutan. Let's go! Ayan. <laughs> Ah, bombo pa, bombo! Ang ating ulo ng kambing. Ayan po, ang expert Aming kambing. Ha? Napakalaki naman ito. Paano ba ito inaano? Up, sabay ganun. Ano? Tinidor, tinidor. Ito. Dito tayo sa pisngi. Up. Siyempre, ako naman ang una. <laughs> Up.
Drummer nyo pa to.
Oh. Up. Up, sinigang, sinigang.
Mabisa pare, mabisa.
Aba, oh, malasa. Malasang malasa.
Hindi, ano ba?
Malasang malasa. Pati yung ano, parang nakain natin sa La Union. Kasama natin ang pamangkin ko, si Michael. Okay, ay, syempre shoutout sa mga kasama niya sa trabaho.
Hello, what's up?
Tsaka yung pamilya niya.
Eh, shoutout sa inyo.
Yung anak mo, si...
Si Sak, shoutout. Miss you.
Ayan. Mamaya, ma'am kami. Lasing na ako.
Yes.
<laughs> Ayan, kami na tayo.
Bisita kami na dito.
Oo naman, syempre. Minsan.
Palitan lang, kunyari, nasa akin. Lipat kaya, lilipat dun eh.
Ito ang expert na paggawa ng ulo ng kambing. Matitikman natin mamaya. <laughs> Kanina ayaw kainin eh, parang monster. <laughs> Ngayon, pagka ginawa to, mas kakainin na to ngayon. <laughs> Ang tawag dyan ay improvise ng Flash Cooking with alfoxtv. Alright. Ito ang expert nating pag improvise. Pulutan. Kita niyo naman, masarap yan. Ang tawag dyan ay Alfox Delicacy. <laughs>
Inabang, ano, twist.
Oh, ibang twist yan. Masarap yan.
Sinigang with
Titikman muna natin. Ayan. Titikman ko muna.
Kahit sasabihin mo malaki.
Kulang. Kulang pa. Ayan. Siyempre, taste test. Kuya Munet, mag-interview tayo. Ano ba ang tingin mo sa luto ni Master Alfox? Sarap kasi hindi makakakontra to. Kailangan. <laughs> Ayan. Tsaka yung mga tropa natin dyan, mga bagong dating natin dyan. Parang no, si Parang Melchor.
Etal.
Ayan.
Bago, bago, bago.
Bago, bago. Si Rusty pala to eh.
Etal.
Ayan, sige. Ayan, wow, jokang na joka ka nating.
Bagong dating.
<laughs> Rapsa. Rapsa nga naman, no? At saka mga tagalooban, si parang Rusty. Dito naman sa side natin, si Tol, hirara na, Tol. <laughs> Mukhang hirara ka na. <laughs>
Ay!
Ay, what's up naman, what's up?
Welcome back, my blood.
Tsaka ito, ayan. Hop, mga bisita natin.
Shoutout naman sa
Shout out, shout out. Sige, shout out tayo. Go, go.
Shoutout.
Ayan. Sino siya shout out?
Shoutout ka daw.
Sa shout out kami kay Henry. Dito na eh. <laughs>
Ah.
Siyempre kasama ko ngayon ang mahal kong kapatid si Arnie. Ayan. Eh, siyempre, wish ko sa kanya, sana ay magtagumpay pa siya sa buhay niya at maging masaya siya sa tinahak niyang buhay at pagbalik niya, sana magtagumpay pa uli. Ano?
Yun.
At siyempre, ako, parang tayo mga magkakapatid, siyempre dapat mahalin natin yung mga kapatid natin.
Totoo yan, totoo.
Kasi iyan din ang magtatanggol sa atin pagdating ng panahon.
Yun.
Yan. Eh, ano ba wish mo sa birthday mo?
Hey, wish ko sa birthday ko.
Makatulong tayo sa mga taong nangangailangan.
Yun.
Pero hindi lang sa mga tao na iba. Pero especially dun sa mga tao, sa kapatid ko, sa magulang ko.
Oo.
Yun ang, oh, yun sa pamilya natin.
Pamilya natin, sa pamilya.
Yun ang number one. Yun ang the best na ano. Once na tumutulong ka, mas doble yung bumabalik sa'yo. Kasi ako, nanggaling ako sa wala.
Oo.
Kahit mawalan ako, okay lang eh.
Tama, tama.
Pero nung nagkaroon ako, yun ang number one naging ano ko. Naging vision ko na tumulong sa iba kung sino yung wala talaga. Yun ang gawin natin na ano, na bigyan natin sila ng motivation na hindi porket wala ka, hindi ka na magsisikap.
Hanggang doon ka na lang, hanggang doon ka na lang.
Oo, hanggang doon ka na lang.
Oo, meron pa.
Magsikap ka.
Oo. At nakikita naman, tol, yung bahay ni tol, tingnan mo naman sa likod namin, oh.
Oo, magsikap ka. Ayan o.
Napakaganda ang kanyang paghihirap, sakripisyo, at pagtsatsaga.
Yan ang pinagsikapan ko. Oo.
Kaya ako, sa totoo lang, bilib na bilib ako sa kanya dahil sa na-accomplish niya na ito.
Sobra. Yan ang pinagsikapan natin at nakatulong tayo sa ibang tao. Napakasarap ng pakiramdam.
Oo.
Kasi bukod sa nakakatulong ka, na ano pa yung goal mo na yung pamilya mo naging masaya, yung anak mo nakatapos, yun ang pinaka the best sa lahat.
Tama. Yun. Eh, syempre, kumbaga, wish ko na rin sa kanya. Sana mas tumagal pa ang buhay natin, huwag tayo magkasakit.
Oh!
At alam ko, malungkot.
Eto.
Malungkot sa ibang bansa eh.
Oh, sobrang lungkot, sobrang lungkot.
Kaya lagi ko tinatawagan to eh, para medyo malibang-libang.
Oh! Pero ito lang yung wish sa birthday ko, na bigyan pa tayo ng mga blessing para ma-share natin sa iba.
<laughs> Ayan. Oo naman. Yun ang pinakamaganda.
Hindi lang sa pamilya ko. So, ay, yung sa pamilya ko, number one na yun eh.
Tama.
Yun ang sinishare ko. Pero yung sa iba, na mas nangangailangan, nakakashare tayo ng konti pag may sobra. Hindi naman porket ikaw, kumikita ka na, puro sa akin na lang.
Yun. Sa'yo na lang, sa'yo na lang.
I-share mo yung iba kasi may sobra ka eh. I-share mo sa iba para mas maganda yung balik.
Ay, salamat.
Yun ang pinaka the best.
Ay, happy birthday.
Tol, happy birthday!
Kaya ka muna. <laughs> Sa'yo.
Ito yung pinaka the best na birthday kasi nandito ako ngayon sa Pinas.
<laughs> Sa atin sa Pilipinas.
Oh. Kasi doon sa ibang bansa, sobrang lungkot.
Tama. Mag-isa kaya na. Lahat sa'yo.
Oo, mag-isa lang ako.
Luto, lahat. Ah. At saka yung mga followers ni Tol sa TikTok, supportahan niyo siya.
Ngayon, ito na. Yun.
Gagawa kami ng YouTube, yung mga followers niya, try niyo tsaka yung siyempre yung mga subscriber din natin.
Yun.
Try niyo yung kanyang mga artwork, malulupit yan yung mga tattoo niya.
<laughs> Ha.
Dahil yun ang kanyang forte kasi.
Yun nga. Tol, yung mga followers ko sa TikTok, yung mga ginawan ko na na sila ay naging satisfied, i-follow nyo rin yung alfoxtv.
No?
Para sa kapatid ko, sa TikTok, i-follow nyo ako, i-follow nyo rin yung kapatid ko.
Yeah, siyempre.
Kasi kami magkapatid.
Oo.
Yun ang the best. Pina-follow nyo siya.
Suportahan, suportahan.
Oh, supportahan nyo sila.
Oo.
At hindi lang ako sinusuportahan nyo kasi dun sa mga gawa ko. Pero yung mga gawa ko, ginagawa ko yung 100% na best ko para maging satisfied kayo.
Yan, dapat.
Iyon yun.
Lagi, ano, lagi, lagi.
Yun ang lagi kong iniisip para sa inyo.
At syempre, salamat Tol at happy birthday. Kakuha naman tayo sa kanila.
Salamat! Oh.
<laughs> Ayun.
Salamat sa mga subscriber ng alfoxtv.
Happy. Yeah. Happy, happy birthday.
Yon. Salamat, tol. Salamat.
Yeah.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Kaway tayo. Okay. Hindi na siya magpaalam eh, pero pare, maraming salamat. Until next time uli, ano.
Thank you, thank you. Happy birthday.
Salamat sa pagsuporta sa channel. At syempre kay Utol din. Ha?
Always, pare.
At kakagami. Happy birthday, Tol.
Bye-bye. Happy birthday, pare Arne.
Ayos. Yeah! Yeah, syempre. Ayan po ang ating mga bisita. Malagay ay na. <laughs>
Wala na ako sa...
Yes! Bumagyo, ayos lang. Ang mga amba, ayos lang. Ayos ba? Ayos! Ah, welcome mga tropa natin! Woo! Malapit na masol! Welcome! Lasing na si Henry! <laughs> Ayan mga tropas natin, oh, ano, shout out tayo, shout out! Alright, ano. Ay mga... Tsaka si, sige, ano pala. Tsaka si, sweet na sweet naman si Vico. Diba?
Isa pa, isa pa, isa pa. Dito tayo.
Sa birthday ni Tol, ayan. Siyempre, si Kuya Emil, si Otol Arne, si Kuya Monet, tsaka si Michael. Okay kami. Ito mga solid na panelo. Pero ito, okay. <laughs> Panelo pa rin, panelo. Ayan, okay kami. <laughs> Happy birthday, Tol!
Wala pala. Okay, syempre, bago matapos ang lahat, gusto ko magpasalamat kay Parang Deswan. Si Parang Deswan, malaking tulong to eh. Kasi siya uma-assist dito kay Utol. At syempre, sa shoutout kami sa De La Cruz family na Atlag. Mga tropax natin na Atlag.
Atlag tsaka Matimbo.
Lasing na kami. <laughs> At kako yun, syempre. Tsaka yung mga kapitbahay namin dito sa Bitbitan, syempre.
Ah, yes. Mga tiga-pitpitan dyan.
Mga tropax natin, kabadyungan namin. <laughs>
<laughs> Oo nga, kabadyungan.
Tsaka yung kasama ni Utol classmate. Ano pare?
Business saan eh. Sige, Rem, sige, Rem.
Girem, girem.
Si Kirem.
Ano, klase.
Oh, shoutout kami sa pamilya niya, apelido. Ah, Kirem, family ng
Klase na ito, klase nung
Alido. Alido. Oh, ako kami. Ah, tol, happy birthday. Masaya ang birthday, tol, kasi minsan lang to. Lalayas na naman to sa susunod. <laughs> Tapos, ito pa yung mga ano natin, mga si Pareng Nog. Ayan, tsaka sa misis niya. Ah, si pare.
Charlie, Charlie, ala, Charlie, ala.
Ah, ala ba, ala ba?
Nagbabasa. Nagbabasa.
Tsaka ito, no?
Nagbabasa si Charlie.
Ay! Yan. Ate si Tita May! Last na bisita. Ay, okay naman tayo dyan. Shout out sa pamilya namin ng Pamelo sa Santa Lutgarda, Pampanga. Okay, so shout out kami kay Laika.
Shout out daw!
Ah.
Annalisa Laika!
Alright.
Andito yung boyfriend mo, umiinom!
Oh. Ah. Losyang na losyang. <laughs>
Andito.
Ngunit pagsapit ng gabi, eto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At paggising sa umaga ko sa iyo. Ngunit pagsapit ng gabi, heto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi.
Welcome! Happy birthday! Okay, syempre, sa lahat po ng mga hindi pa naka-like, naka-follow, naka-share, naka-subscribe sa channel natin sa YouTube, subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time magagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na. Until next time, mga Tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!